Pero muskila jud kuya, balag mig balag mig trabaho lang.
Hello guys, mag-hi ka.
Hello guys.
Si JESA. So ngayon po ay dumaan kami dito kay JESA ngayon. Nabilit, nabalitaan ko kahapon na umuwi si JESA ngayon. Kanina ka umuwi? Kahapon.
Kanina.
Kanina? Kaninang umaga. So kailan ka babalik doon sa sa Carmen?
Bukas may pasok man.
May pasok ka bukas. Sa nakaraang uh, Sabado po ay uh, tumawag ako sa inyo. Sabi po ninyo hindi kayo nakauwi. Ano? May pasok Sabado.
Oh.
Uh, so bukas Linggo babalik ka doon kasi pagka Lunes.
Holiday man.
Holiday Lunes.
Oh.
Uh. So yan po guys, uh, sa mga bago pa sa ating channel, yan si JESA po ay first year college na. So nag-aaral sa N C C, no? Sa Carmen. Oo.
Ah, sa Danao yan.
Ah, sa Danao.
Oh.
N C C sa Danao. So doon ka lang nakatira sa kapatid mo. So naa ka dito nag-abot sa imong igsoon.
Mm.
Oo. So ang uh, kada ano lang, kada kanang kada Sabado mouli kung mahimo, no?
Mm.
Magulian. So sa nakaraang linggo po, tumawag si JESA sa atin tungkol sa uniform niya. So na, naka, nabili mo yung uniform mo.
Oh. May na resibo pero
So nabigyan na, okay rang wala resibo.
ah
Nabigyan natin si JESA ng pang-uniform. I- ilang pares yung nabili niyo?
tatlo.
Tatlo pares.
Okay. Ano ka nang wala pa man ang isang wala pa man ang stock.
So nana kay nana kay ano, mayroon ka nang sinuot ngayon na uniform.
Ah, ah wala Pin, paipatahi pa to.
Oo. Ay, patahi pa.
Pero ang kuan na na gisuotan ako.
Oo. Yan na, salamat ha. Salamat sa mga sponsors natin.
Mm, salamat.
Mula noon hanggang ngayon sila si Miss Jal, Ernie Amora, lagi silang nagpapadala kada buwan.
Thank you. Oh, maraming salamat.
Sir Ernie Amora, salamat talaga ha. Uh, at ni Miss Jal sa Davao. Uh, kaya dumaan kami ngayon, i ano, ibigay natin kay uh, JESA yung pang-allowance. Kumusta ang pang-allowance niya? Ubos na?
Mm, lang
Ha? Ubos na?
sa Pliti.
Ay, pamasahe. Sa course ganito nimo?
H M Hospitality Management po.
H M Hospitality Management. Uh, H M ang kurso ni JESA. So sa awa ng Diyos, patuloy po.
Opo.
So na-enroll tapos in, <laughs> oh.
Nag-aral.
So kaya napadaan kami ngayon, eh nag nag-abot si Ernie Amora at saka si Miss Jal para pang-allowance ninyo, ha? Para mayroon kayong mga gamit-gamit ha. So yan po, uh, maraming salamat Sir Ernie Amora. Nagbigay siya ng one, two, three, three thousand.
Salamat po, sir. Maraming salamat po, Sir Ernie Amora.
Oh, at saka ni Miss Jal, one, two, Miss Jal. So ang Miss Jal, maraming salamat ha, two thousand.
Salamat, Miss Jan, sa patuloy niyong suporta po.
Oh, yan po, uh, si JESA po patuloy ngayon sa pag-aaral.
Mag-aaral po ako ng mabuti para, ano.
Oh, mag-aral ng mabuti ha. Oh.
Salamat po.
So mag-aral ka ng mabuti dahil uh, nandyan sila na laging nagbigay ng allowance. So shout out sa inyo. Uh, Sir Ernie Amora three thousand ni Miss Jal sa Davao. Maraming salamat, ma'am. So ito po, nabigay na po namin kay JESA sa ngayon, ngayong buwan po.
Maraming salamat po.
Ha?
Mm. Salamat po dahil ah, dito ah, nakakatulong po ito
<laughs> Sige, salamat ha. Pasalamat ha pirmi sa Ginoo nga.
at pati sa Diyos na patuloy pa rin na pagsusuporta niyo.
Uh, uh. So, mag-amping ka ha.
Mm.
Mag-ingat, mag-amping ka sa imong pag-eskwela.
Mm.
Nya, ah, si JESA noon, grabe no ni ka kugihan buotan kay ni. Dili jud magsigig laag-laag no.
Mm.
Kanang barkada ba?
Dili lang.
Wala kapila na.
Nara sa balay.
Oh. Wala jud ni barkada nara sa balay. So
Ikaw, gikan sa eskwelahan, buli na lang lahos kay napamay buhat balay.
sa ngayon, bye-bye muna sa ngayon.
Bye-bye.
Uh, sa, sa lahat.
Salamat talaga sa inyo, sa mga followers po na patuloy na nanonood at sumusuporta.
Sa followers na. Uh, maraming salamat sa inyong lahat. See you, bye-bye.
Bye-bye.